Tara, magluto na naman ako ng lunch ko. This time, kakain naman ako ng noodles. Pero, ibang klaseng noodles naman. Ito, soba, soba noodles. Noodles ng Japan. Ayan. May kanin kami, kaso ayokong kumain. I-save ko na lang for dinner para hindi na kami magluto. O, diba? Mindset, mindset. Pakuluan lang natin hanggang sa maluto. Dahil may tira pa akong gulay kahapon, ilagay ko ito. Lagyan natin ng gulay. At pag maluto ay salain natin, kagaya ng kahapon. Ito na siya. Ayan, nasala ko na. Tapos, dahil may tirang beef kagabi, kukuha lang ako. At lagyan natin. Ganyan lang. At lagyan natin ng kimchi. Ayan na. At ito na ang aking pagkain. Tara na, kainan na tayo. Kain na.